Saka pala sa mga member na humahataw. Guys, tirahin nyo ng tirahin yung ano, online. So, post every day. Doon naman sa mga nag-offline, sa mga nag-offline naman, doon muna kayo sa area nyo. Huwag kayong lalayo. Ubusin nyo bawat bahay. Sampung audience, okay na yan. Sa sampu may magjo-join na isa dyan. Trust, trust me. Sa sampu merong isa. Huwag niyong pansinin yung ano. Huwag niyong pansinin yung siyam na umayaw. Huwag niyong pansinin yung siyam na negative. Ang pansinin mo, merong isa na nag-join sa sampu. Okay, yung isa, yung isa na yon, magpapa-schedule din yun, siyempre. Mag-i-invite yun sa bahay niya. Doon lang kayo sa area nyo, ha. Yung abot lang ng ano nyo. Huwag na kayong dadayo kung saan saan na halos maubos na yung pamasahe nyo, panggasolina nyo. Huwag na muna, huwag. Area lang muna, area. Okay? Territorial muna tayo. Kung face to face, territorial lang. Okay? Kasi kung may leader kayo na nakuha sa online, malayong lugar, turuan nyo na lang paano gawin yung business. Paano mag-presentation, turuan nyo na lang. Tapos sila gagawa doon, okay? So, ganun lang yung face to face. Tapos sa gabi, ipasok nyo sa G C. Ipasok nyo sa G C lahat ng mga nagka-interest. Yung, inter-, yung G C na hindi pa member, pero interesado. Tapos meron kang G C na mga member na. Ganun lang, para napapollow up yung mga hindi pa member. Napapollow up din yung mga member na. Lalong naaaral yung business kasi doon sa G C na ginawa mo, members tsaka non-members, okay, magkaibang G C yun ha. Doon sila na-update. Doon ka mag-send ng mag-send ng Zoom link. Doon ka mag-send ng mga video. So, habang tumatagal, natututo sila. So, yun yung way of follow-up. Hindi mo na iisa-isahin. Gawa ka lang G C. Okay? Tapos yung mga leaders nyo, pag medyo dumadami-dami na, ang gawin nyo, gawa kayo ng training. Gawa kayo ng training, kahit once a week, pwede na yon. I-train nyo yung mga tao nyo. Paano mo iti-train? Attend ka ng training, gayahin mo lang yung mga training. Andiyan sila Coach Hans, Coach Purge, Coach Fernan. Ang daming leaders na nag, nagkakandak ng training. Panoorin nyo yung mga video, mga recorded nila. Naka-download na po yun sa mga Facebook, ah, sa mga YouTube channel nila. Ganun lang guys, ganun lang ginagawa ko eh. Ever since ganun lang ginagawa ko, ginagaya ko lang sila. Okay, ginagaya ko lang yung successful na tao. Ganun lang. Tapos, ang pinaka-importante yung attitude.
Kailangan maganda yung attitude mo para yung mga tao mo, hindi ka iwanan. Huwag mo aawayin yung tao mo. Okay? Tapos, yung mga tao mo, irerespeto mo. Walang seniority. Huwag mong paparamdam sa kanila na senior ka. Walang seniority dito. Nagkataon lang nauna kang sumali. Nagkataon lang na-invite mo siya, downline mo siya. Pero hindi ibig sabihin, senior ka. Walang ganon dito. Business partners po tayo. So, yung trato sa mga tao mo, dapat equal. Pantay-pantay kayo. Guide ka lang, guide. Kumbaga, servant ka. Ikaw ang nagsaserve sa kanila. Okay? Tapos yung, yung mga tao naman, na feeling mo downline ka, okay? Hindi ka downline, upline ka rin kasi may tao ka rin. So, yung attitude na every single person, every single person sa team, dapat leader. Yun ang focus natin. Bubuo tayo ng empire ng puro leader. Walang follower dito, lahat leader. O, kita mo resulta mo. Maduduplicate at maduduplicate ka. Pero kailangan, merong maduplicate sa'yo. Kailangan, ikaw mismo matuto. Ikaw muna matuto. Oh, yun yung sekreto dito, guys. Ang pinakamabilis matuto, siya ang pinakamabilis yumaman dito. Tsaka, isa pa, huwag kang mapapagod. Huwag kang mapapagod sa paggawa ng business mo. Consistent ka. Okay? Hanggat di mo nakukuha ang goal mo, huwag kang hihinto. Okay? Magpahinga ka, saglit lang. Maya-maya, hataw na naman. Oh. Ganun lang, guys. Pag napapagod, pahinga. Huwag titigil. Okay? Hanggat di mo nakukuha yung goal mo. May pangarap ka eh. Para sa pamilya mo. Okay?
Isipin mo lagi, kapag pagod ka na, isipin mo lagi, yung reason. Yung reason mo bakit ka nagsimula. Okay? Yun lagi mong isipin. Okay? Huwag kang mag-give up. Para hindi ka mag-give up, gawin mo mag-enjoy ka lang. Yan. Enjoy mo lang yung negosyo mo. Enjoy mo lang lahat ng ginagawa mo. Okay? Paano mo mae-enjoy? Kailangan naiintindihan mo kung ano yung do's and don'ts. Naiintindihan mo kung ano yung tamang mindset. Paano? Attend ka ng mga trainings. Attend ka ng mga trainings or manood ka sa mga YouTube. Okay? Doon magka- magkakaroon ng ano, may enhance yung mind mo. Yung thinking ng mga successful na tao, kailangan ma-adapt mo yon. Paano sila mag-isip? Ano yung mindset nila? Dapat makuha mo yon. Kasi pag nakuha mo kung ano yung mindset nila, nagawa mo yung ginagawa nila, yung resulta nila, makukuha mo rin. So, ganun lang naman kasimple. Kung sa eskwelahan, bawal mangopya. Dito sa LiveGood, pagka magaling kang kumopya, nako, ano ka, honor ka dito. <laughs> Honor ka. Okay guys, yun lang. So, ulitin ko guys. Huwag niyo kalilimutan yung subscription. Okay? Kasi, habang nakasubscribe ka, part ka ng system. Habang part ka ng system, malaki potential mo kumita ng malaki. Okay? So, kahit anong business, kailangan meron kang operational expenses. So, ang operational expenses mo rito, five hundred eighty pesos. Napakaliit. Kung magninegosyo ka, traditional, nako, magrerenta ka ng pwesto, nako, napakaliit na yung tatlong libo. Wala ka na mahahanap na tatlong libo na pwesto. sampung libo, food cart pa lang yun ha. Pagka restaurant, mga simpleng mga mini restaurant, nako, mga twenty mil ang pwesto.
So, yun yung operational expenses nila. Hindi pwedeng mawala yun. Do sa LiveGood, ang operational expenses mo rito, five hundred eighty pesos lang. Pero ang negosyo mo worldwide. two hundred countries ang negosyo mo, guys. Grabe, di ba? Tapos, nakaupo ka sa bahay mo, wala kang sakit ng ulo, wala kang overhead expenses, di ba? Wala kang iniintindi. Pero, tuwing Biyernes, tumatanggap ka ng komisyon mo. Iba pa yung monthly income natin, ha? Iba pa yung weekly. Guys, kung hindi nyo na-appreciate, nako. Ako na-appreciate ko. Bakit? Niyayakap ko talaga yung opportunity na to. Niyayakap ko. Bakit? Imagine mo, nasa Pilipinas ka, kumikita ka ng dolyar. Grabe. <laughs> Di ba? Tapos, unti-unti mo nakukuha pangarap mo, nasa bahay ka lang, nagbo-boxing pa. <laughs> Di ba? Boxing, boxing, tapos basketball, basketball. Di ba? Nag-i-enjoy ka. Laro-laro sa bahay. Minsan pasyal-pasyal. Pero, kumikita ka ng dollar. Hawak mo cellphone. Kahit nasa bakasyon ka, kahit nasa pasyalan ka, tumatakbo negosyo mo kasi ang hawak mo cellphone lang. Guys, hindi nyo ba na-appreciate? Tapos ngayon, magsasawa ka mag-subscribe? Naku naman. Hindi mo naiintindihan. Sayang. Pag binitawan mo yung account na yan, hindi mo alam. One year from now, two years from now, baka yung account na yan, nag one hundred thousand na monthly. Eh, nagbabayad nga tayo sa S S S. Pagdating mo ng sixty, tsaka mo pakikinabangan. Kung aabot ka pa ng sixty, di ba? <laughs> Kung umabot ka man, magkano lang naman yung binibigay? Di ba? Tapos nagbabayad ka ng insurance. Memorial. Kailan mo pakikinabangan? Patay ka na. Pero nagbabayad ka. Eh, yung insurance mo, pag nagkasakit ka, pag namatay ka, may matatanggap ka. Di ba? Nagbabayad tayo doon buwan-buwan. Quarterly, yearly. Pero, ang kapalit nun, matagal pa. Pero sa LiveGood, dalawang taon, mahaba na yan. Kumukubra ka na. Ang dami kong leaders, tatlong buwan, apat na buwan, limang buwan, sampung buwan pa lang. Tumatanggap na. Guys, magkano lang yung five eighty? Bayaran mo na isang taon para hindi mahirap, gaya ng leader ko, na si Subido. Isang taon ang binayaran. Kaya yun, after ten months, na-realize, nakita niya may income na siya. Eh kung nag-monthly yun, baka, baka huminto pa yun pag nagma-monthly. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-yearly na kayo. Bayaran na niya isang taon. Magkano lang naman, five thousand lang. Di ba? <laughs> Ang liit-liit lang nun. Magnegosyo ka ngayon, kulang yung five thousand mo. Yung five thousand mo, pag nagnegosyo ka, fishball lang yan, fishball. <laughs> Di ba? Kulang na kulang yan, maliit yan.
Yun lang guys. So, bye-bye. Subscribe na kayo guys. Huwag nyo kalilimutan.